Magandang araw, mga kaibigan. Magandang balita po ito. Pag-usapan natin sa mga nagmamahal, sumusuporta kay Senator Rodante Marcoleta. Ngayon po ay ang kanyang birthday. If I'm not mistaken, 75th birthday niya. Naipanganak siya July 29, 1953 sa Tarlac. At ito, birthday niya, nag-celebrate siya ng birthday, session sa Senado. Nako, grabing regalo sa kanya. Regalo mula sa Diyos at sa kanyang mga kasamahan sa Senado. Yung minimithi niya na committee, nakuha niya na. Yung Blue Ribbon Committee. <laughs> Kaya humanda na kayo. Anong sabi ni Attorney Roy Nagbanson? Hala, kayong mga kawatan sa gobyerno. Pag nakuha ni Senator Marcoleta ang Blue Ribbon, humanda na kayo. Ito, pakinggan natin si Senator Joel Villanueva na nag-nominate kay Senator Marcoleta maging chairman ng Blue Ribbon Committee. <laughs> Ang saya-saya.
Rodante Marcoleta as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So moved, Mr. President.
Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected.
Wow!
Move that we elect Senator Rodante Marcoleta as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So moved, Mr. President.
Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected.
I move that we elect Senator Rodante.
Salamat po sa Diyos. Medyo maiyak-iyak ako dahil sa tuwa. Alam nyo, nung inaalipusta nila si VP Sara sa budget hearing last year, nakakatindig balahibo yung ginagawa ni sa Congressman Marcoleta pa noon, ha? Yung pagdepensa niya, pag-alalay niya kay VP Sara. O ngayon, nasuklian siya ng pagmamahal natin na mga nagmamahal sa mga Duterte. <laughs> Kaya nanalo siya. Ngayon, senador na siya. At ito na ngayon, humanda na kayo, yung mga kawatan sa gobyerno. Dahil kahit sino, pwede niyang imbestigahan. Pasensya na po kayo. <laughs> Bumabagyo sa location ko. Flood control projects na naman. Ayan, iimbestigahan ni Senator MARCOLETA, yung mga ano na yan. Maganda yung SONA ng Pangulo na sinasabi niya, mahiya naman kayo, mga magnanakaw, mga <laughs> nag-uusap-usap para sa inyong kickback, mga good for the boys. Ang ganda nun pakinggan. Kaya lang, babantayan ba natin kung may mangyayari ba? Baka naman, alam mo na, larong politika, may maghomong, wag na, wag na yan, wag na yan. Ang pag-asa po natin, ang Blue Ribbon Committee ni Senator MARCOLETA, wala siyang sasantuhin. Maalala ko tuloy nung panahon pa ni PRRD, yung congressional hearing sa ABS-CBN, yung renewal ng franchise. Doon ko unang nakilala si Congressman MARCOLETA. Ang galing niyang magtanong, ang galing niyang, wow, sabi ko. Doon ako unang bumilib at hanggang ngayon, bilib na bilib. Kaya si Tatay Digong natin, nung presidente pa siya, tinawag niya si Congressman MARCOLETA. Di ba, may kumakalat na video yan, nag-usap lang silang dalawa. Hindi kita masyadong kilala. Kaya lang nakita ko, na-monitor ko yung ginawa niyong investigation sa Kamara tungkol sa ganito. Dapat magsenador ka. Ayun nga, tumakbong senador noong 2022. Kaya lang, nakita niya na alanganin pa, umatras, hindi pa panahon. O ngayon, nung inalipusta siya, nung pinersecute siya, tinanggalan siya lahat ng mga committees niya dahil sa kanyang pagdidepensa kay VP Sara. O, sabi niya, pinilit niyo ako. O, sige, tatakbo akong senador. O, ngayon, senador na siya. Kaya humanda <laughs> yung mga may mga insertions dyan, yung mga flood control projects ninyo, yung <coughs> sinabi, nakakatuwa si Mayor Magalong. Sabi niya, pumapalakpak pa sila sa speech ng presidente na yung mga flood control projects na papanagutin, pumapalakpak. Eh, sila naman ang involved. Parang inosenteng inosente sila. <laughs> Ay, nako. So, ito na ngayon.
Salamat sa Diyos, dininig ng Diyos natin ang ating mga dasal at nandyan na si Senator Marcoleta. Kahapon, maraming <laughs> nagtatanong sa mga comments, ano, nakuha na ba ni Senator Marcoleta ang blue ribbon? Ay, hindi ako makasagot, kaya wala pa. O ngayon, klaro na. Okay, so, tuwing may birthday, naalala ko, kumakanta ko eh. Ito palagi ang kanta ko, basta may birthday ko, birthday ng mga kaibigan ko, kinakanta ko ito. Ito, kantahan natin si minamahal nating Senator Marcoleta, Hiram sa Diyos. Dahil ang buhay natin, hiram lang sa Diyos. Kaya alalahanan natin na let's live for God dahil sa Kanya ang buhay nito. <clears throat> Hiram sa Diyos ang ating buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nung ako isilang. Pagkatao, tanging handog lamang. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko mang bigyang halaga ang buhay kong handog. Ang buhay ko'y hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal.
Sino ako? Happy, happy birthday, Senator Rodante Marcoleta. Mabuhay ka. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel.